So mga ka-surprise ay nandito na naman po kami sa Atipolo, Milagros, Masbate. At saka mga ka-surprise, ayan po, bumaha na naman. So nakaka-stress talaga kapag ganun kasi hindi ka basta-basta makakatawid. So kami mga ka-surprise, kaya kami nakatawid na dito kasi may dumaan na malaking truck at saka sumakay po kami doon, nakisakay kami. So yun nga, mabait naman din po kasi yung driver kaya pinasakay kami. Kaso yung motor po namin ay naiwan. So para makatawid po yung motor mo ay kailangan na ipapabuhat mo. So ayun nga po, 50 pesos po yung bayad. Tapos kung gusto mong sumakay sa motor mo habang binubuhat ay additional ka naman ng 50. So bali 100 yung bayad. Kaso nga po nakasakay po kami doon sa truck kaya yung motor lang po namin yung binuhat nila. So ayan po, at hinihintay ni Javi Loves yung motor namin. Ayan po, pinagtutulungan po ng mga tao doon na binuhat yung motor para makatawid. So diba mga ka-surprise, tingnan nyo, ang laki. Ang laking baha. So nung nakaraan nga may namatay na kalabaw kasi inanod po siya ng baha. So ayan, kung kaya mo naman din itawid yung motor mo na hindi mo ipapabuhat sa mga tao, ay pwede rin naman. Kaso syempre, kawawa yung motor kasi mainit yung makina niya. So ayan, diba? Pinagtutulungan ng mga tao dyan na mabuhat yung motor mo tapos magbabayad ka ng 50. Parang ayaw kaya yata ni kuya kunin yung pera. Charot. So, uuwi po kami niya ng Punta Tigbaw mga ka-surprise. So, yung iba ayan, no, hindi sila takot na tumawid. Ako kasi natatakot ako tumawid dyan. Pero dati, hindi.